Uy, ano yan?
Wala to, boss.
Boss, boss, kalma. Hindi, hindi to tubig nyo.
Tubig namin yan.
Hindi, hindi. Sa kanila yan. Sa ganggang yan.
Iba yan, sa kanila yan. Sa ganggang yan.
Ganggang yan. Tapo mo, boss. Tapo mo. Uy, boss.
Ay! Yari! Pinutulan kayo ng tubig!
Ala! Pinutulan!
Hindi kayo nagbabayad!
Agay!
Magbayad-bayad man din kasi pag may time.
Uy, ba't nandiyan kayo?
Boss.
Di ba binigay ko sa'yo pambayad?
Ay, tapos.
Pumunta na ako dun. Binayaran ko na, di ba naputulan na tayo.
Tapos tayo, in-scam.
Kayo-kayo na nga lang magkakasama dyan, nagbuburautan pa kayo.
Ano gagawin ko? Uy, ang ingay mo! Hindi ka naman sikat eh.
Ano?
Nakalak nga yan. Lock nga yan.
Magbayad kasi kayo.
Uy, palo, kulit mo eh.
Kailangan nyo pumunta ngayon kayo dun sa ano.
Tingin mo, babalik pa ako dun. Babalik pa ako ron.
Balikan mo kaya, bot.
Ano, ganito, ganito, ganito yung tsura ko, ganito yung tsura ko.
Pwede naman.
Ganyan ka pala magtuwalya. <laughs>
Pambabae ako.
Pambabae ah.
What's up, neighbors? So guys, andito na kami malapit sa Ganggang Mansion at ayan, ha? Hawakan mo. Hawakan nyo. Nakikita nyo to.
Kali na, si Kali, si Kali pa, hawakan mo si Kali.
Ako magawak.
Sige. Pwede pala maghawak ko.
Iyo. Okay na, ako maigin ah.
Nakikita nyo to. Ha? Puputulan natin ng tubig ngayon sila.
Uy, uy. Mo naman yung kawayan. Uy, lock natin yan sa bahay, didi. Basi.
Uy, ano yan?
Wala to, boss.
Boss, boss, kalma. Hindi, hindi to tubig nyo.
Tubig namin yan.
Hindi, hindi.
Hindi.
Sa kanila yan, sa ganggang yan.
Uy, iba yan, sa kanila yan. Sa ganggang yan.
Ganggang yan.
Ano yun namin eh. Para wala silang tubig.
Ha? Okay na, hindi.
Sabihin natin naputulan sila.
Sa ganggang, ay no, ito na yung tubo, ay, napapasok sa ganggang mo.
Ito yung sa atin.
Wala na kayong tubig. Putang ina kayo.
Kaki, nalak na.
Ilak mo, ilak mo, ilak mo, ilak mo. Ito nga. Pakita ba?
Yan, pukpukin mo.
Ako, ako, ako. Ako na, ako na, ako na.
Patingin ng susi, patingin nga ng susi.
Tapo mo, boss, tapo mo. Uy, boss.
Uy, boss. Grabe angas ng motor mo.
Ang angas ng motor mo, boss.
Angas ng motor mo, bossing!
Bossing!
Ito, bossing.
Ano yan?
Oh, didikit yung sticker eh.
Bagay. Didikit ko yung sticker.
Oo.
Walang iya talaga ang pogi ng motor mo talaga.
Angas niyan. Kaya, kaya tubig sa loob. Okay ba? Ino, ibang klase.
Tubig daw, tubig daw. Nakapam ano.
Dito tayo, dito tayo. Dito tayo. Ang ganda oh.
Ganda ng ano dyan, oh.
Solid.
Solid.
Solid yung motor mo.
Talaga. Iba talaga. Ganda niyan, Boss Lucio.
Panalo. Nakalaki.
Uy! Uy, ano nangyari dyan?
Yan.
Yata tayo.
Ay, yari, pinutulan kayo ng tubig.
Ala! Pinutulan!
Hindi kayo
Agay!
Ala!
nagbabayad.
Agay!
Magbayad-bayad man din kasi pag may time.
Uy, ba't nandiyan kayo?
Magbayad-bayad din kasi pag may time.
Di ba oh, bakit ba nandiyan kayo?
Ha?
Eh, nagano.
Ayun oh, pina yung motor ni Boss Lucio, ayun oh.
Tinutulungan namin mag-ayos.
Uy, yung, di ba binigay ko sa'yo pambayad?
Tinutulungan na.
Binayaran ko na.
Ay, tapos.
Pumunta na ako dun. Binayaran ko na, di ba naputulan na tayo.
Tapos tayo, in-scam kayo.
Ayun tayo dyan. Kayo-kayo na nga lang magkakasama dyan, nagbuburautan pa kayo.
Ano gagawin ko? Uy, ang ingay mo! Hindi ka naman sikat eh.
Hindi ka lang sikat. Hello.
Ganito. Tingnan mo, ingay-ingay mo, sikat.
Tangina nyo.
Ayun nga eh, kayo nga eh, madami kayong pera, napuputulan naman kayo ng tubig.
Ano? Wala. Bayad kami.
Oh, tigil ka muna kayo dyan na may mo.
Binayaran na yan.
Uy, uy!
Oh.
Oh.
Ina nyo.
Nakalak nga yan.
Lock nga yan.
Uy,
Bayad kasi kayo.
Ang ano, kulit mo eh.
Kailangan nyo pumunta ngayon kayo dun sa ano.
tingin mo, babalik pa ako dun. Babalik pa ako ron.
Balikan mo kaya, bot.
Puta na, wala na eh.
Ano, ganito, ganito, ganito.
Ganito itsura ko, ganito itsura ko. Pwede naman.
<laughs> Tara mo, sasamahan na kita. Gusto ko na rin maligo.
Alin nyo na, kasi naliligo yung boss nyo,
Uy,
Kaya nga.
asikasuhin nyo. Ikaw, ikaw, wag ka papansin rito ha.
papansin din to.
Ba't ilan pa followers mo?
Kaya nga eh.
Oh. Anong kapal.
Malapit na, malapit
Ito,
Malapit na mag one hundred
na.
nagbablog pa nga. Ah, nagbablog sila, kaya rin binablog
K.
Oh.
pa nila. Oh.
Nagbablog, ano?
Nagpa-vlog kami kasi yung motor ni Boss Lucio maganda.
Inaayos namin eh. Ayos to.
Eh kami naman, gulat na lang kami, bigla kang sumigaw, walang tubig!
Mali ba namin sa inyo?
Walang tubig, walang tubig.
Wala naman talaga tubig, di mo, oo.
Eh, no, nalak na oh.
Ganyan ka pala magtuwalya. <laughs>
Pam pambabae ah.
Pambabae mo.
Kaya kami papansin masyado to eh, no?
Oh, di ba?
Kaya nga eh, no?
Papansin.
Ikaw, yabang mo eh. Oh, king ina mo, mga followers mo, ilan? Oh.
Ilan?
Oh.
Pa one hundred K na.
Oh. one hundred K na.
eighty-one K na, eighty-one.
one hundred K, wala
Pa one hundred K na.
King ina mo, wag ka na mag-vlog, Reidict.
pa.
Hindi ka naman sikat eh.
Hindi ko naman sikat.
King ina mo, ano ka?
Oh!
Feeling ako? Hoy, baka nakakalimutan nyo.
Bakit?
one hundred K ko, lalayas na kayo dito.
Oh, sige!
Layas talaga kami.
Di mo naabot yan eh.
Eh, hindi nga maabot eh. Oh.
Malapit
Ayun nga,
Wala nga,
na.
hintayin nyo nga, hintayin nyo. Oh, hintayin mo, magpapalaw ako.
Malapit na.
Wala nga kayong tubig, paano ka magbabalnaw?
Wala ka pala magpapala, wala kang tubig.
Ina mo, magbubuhos na lang ako ron.
Wala kami mineral, madami kaming pera eh.
Tingnan yan. Hoy, magbayad-bayad kayo ng tubig.
Hindi ka sikat, manahimik ka.
Sumama ko.
Tangina mo, panot.
Ano lang yun dun?
Ay, nanyo.
<laughs> Kawawa, walang tubig. Pinutulan.
<laughs> Lakad si Gago.
<laughs> Pinutulan.
Huwag natin, huwag natin alisin yan. Bahala sila niyan.
Bahala na sila dyan. Tara na, tara na.